Nako, marami sa mga kababayan natin ang kumakain sa labas, lalo na pagka sila'y gumagala o nagtatrabaho. Pero pakinggan ito ha, paggamit ng plastic utensils, totoo nga bang nakakapagdulot ng gastroenteritis? Patunayan natin yan sa report na ito.
Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Ngayong fast-paced era, normal na lang sa atin ang paggamit ng mga plastic utensils sa pagkain dahil available at disposable. Totoo nga bang harmful ito sa ating kalusugan sa katagalan nating paggamit? Ayon nga sa mga pag-aaral, ang plastic utensils ay naglalaman ng toxic na byproduct tulad ng antimony at lead. Dagdag din sa ScienceDirect.com na may mga panganib sa patuloy na paggamit sa mga plastic utensils dahil posible umano makakuha ng severe digestive illnesses kapag nagpatuloy sa paggamit nito gaya ng gastroenteritis, cancers, metabolic disorders at fertility issues. Kaugnay nito, ipinaliwanag sa solidtechniques.com na kapag pinainit ang plastic cooking utensil sa pan, maaaring maglabas ng mga nakakapinsalang byproduct na oligomer. Ang mga byproduct na ito ay nangyayari sa panahon ng proseso ng pagmamanufacture ng plastic. Take note na ang component ng plastic ay toxic din kaya hindi ito hygienic. Kaya naman, payo ng mga eksperto, iwasan ang paggamit ng plastic utensils. Instead, gumamit na lamang ng metal o wooden utensils.